Good day everyone, it's me again, KingWawa, at welcome sa panibagong episode ng Tanong Mo, Sagot Ko dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so meron na naman ako nakolektang 10 questions na galing sa inyo mga bro. And karamihan dito ay madalas ko nababasa sa comment section. At susubukan ko silang sagutin sa abot ng aking makakaya. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa ang unang tanong ay galing kay Bro Ruelians. Boss Wawa, bakit nagmi-miss ako pag nag-hit ng players? Tapos di ko makita lagi damage ko. Pero after ng war, may kills ako. Okay, so sa WoE, madami din nakaka-experience nito. Yung tumitira ka pero walang miss or damage numbers na lumalabas. Usually, sa mga auto-attack builds to nangyayari. So madaming factors yan. Una is defensive skills. For example, kung titirahin mo yung mga players kagaya ng Warlock na naka-white barrier or Mechanic na naka-neutral barrier, hindi mo sila matatamaan. Except sa Warlock since pwede mong gamitan ng invisible arrow or ghost attacks. Pangalawa is possible na yung tinitira mo ay kumain ng original Will Green Barbecue, which is anti-fatal yon. Pag 1 HP na lang sila, hindi sila makaka-receive ng damage for 2 seconds. And pangatlo, sadly, in-game bug. And isa din to sa pinakamalaking problema ko sa game. Malakas ang damage nating mga ADL Rangers, pero sobrang laki ng delay sa DPS. Since most of the time, kahit patay na yung kalaban, tinitira pa rin siya ng character natin for 3 to 5 seconds, which is napakatagal. Hindi siya agad nag-change target. Kaya kung na-experience mo rin to, don't worry, hindi ka nag-iisa. And sana ma-fix na to ng devs. Next is yung tanong ni Bro Sidor. Question lang, yung sa WoE, lagi ako nagmi-miss sa mga assassin or SC. Ano pala counter doon? Okay, so ang tataas ng flee ng mga players sa GVG, especially yung mga Sin X, since bukod sa Agi build sila, gumagamit din sila netong Midnight Stars na GVG rental equipment. Ang bigay niyan ay 100 flee and 100 crit resist. So paano natin sila matatamaan? Una is dapat mas mataas yung hit rate mo sa flee nila. For example, meron siyang 600 flee. Dapat meron kang 601 hit rate or higher. Preferably mas mataas ng 95 yung hit rate mo sa flee nila, since 95% yung max na hit chance dito sa game. Pangalawa, kung crit build ka, dapat mas mataas yung crit rate mo sa crit res nila. I think same calculation lang yung hit rate and crit rate. So dapat mas mataas ng 95 yung crit mo sa crit res ng kalaban. Since yung critical attacks automatic ignore flee and ignore def. And kung ranger ka kagaya ko, eto yung masasuggest kong method. Pataasin mo yung crit rate mo. And pangatlo, merong mga skills na auto-ignore flee, kagaya ng arm cannon ng mechanic, poison smoke ng GX, etc.
Kaya kung hindi mo talaga matamaan yung kalaban, eh tawagin mo yung mga tropa mong may ignore flee skills and sila yung pabanatin mo. Next is yung tanong ni Bro Kuenz Gaming. Kailan po mag-end yung season? Okay, so yung tinutukoy ni Bro Kuenz dito is yung season ng GVG. Pag pumunta tayo sa guild, then season goal, eh makikita natin kung ilang weeks na lang bago matapos yung season. And currently, meron na lang tayong 1 week. So by the way, after nga pala ng every season, eh mabubura yung mga GVG rental equips, rental enchantment vouchers, and true war coins. And meron tayong kapatid na nag-comment na if meron kang aparador sa home mo, eh pwede mong i-deposit yung GVG enchant vouchers para sa next season. Para first week pa lang, eh meron na kaagad tayong magagamit. Hindi ko pa to natitest and hindi ko sure kung gagana ba talaga. Pero wala namang mawawala kung susubukan natin. Next is yung tanong ni Bro Roror. Boss Wawa, if okay na ako sa cards and may decent deposits na rin, anong dapat unahin? Endgame gears ng cloak and shoes or safe refine ng malang plus 10 to plus 15 na ba? Okay, so of course, nakadepende yan lahat sa job and build mo. May mga jobs na heavily reliant sa refine ng weapon, kagaya ng RK, Shura, etc. Pero in general, unahin muna natin kumpletuhin yung endgame gears or craftable gears natin. Huwag tayo makontento sa rift equips dahil unti-unti nang nilalabas yung mga star upgrade ng craftable equipment. Kagaya ng offhand, magkaka-star na yan next update. And alam naman nating lahat na sobrang laki ng difference ng star equips sa rift equips. Also, mas mura na sure progress kasi ang pagka-craft at pagtitear ng equipment kaysa sa refine. Dahil kung susugal ka ng palo, eh possible na magsunog ka ng Zenny para sa wala. Kung isi-safe refine mo naman siya hanggang plus 15, eh napakamahal. Next is yung tanong ni Bro True Zone. Boss, di na obra ko magsa-start ako ngayon, no? Or wait ko na lang global? Okay, so may pros and cons kung ngayon ka pala magsa-start maglaro. Yung pros niya eh sobrang dali na lang mag-build since kompleto na lahat sa exchange. Ang mumura na lang ng materials, minimum price na yung mga cards, and may mga binibenta ng equipment na may magagandang enchant. Kaya I can assure you, napakabilis mo lang makukumpleto yung build mo. Pero yung downside naman is mahihirapan ka maghanap ng kaparty sa mga instance since wala nang mga nagko-queue sa lower level instances. Although, pwede ka naman mag-instance kasama ng mga NPC, eh mahihirapan ka pa din since hindi nga nagda-dodge ng attacks yung mga NPC. Next is yung tanong ni Bro Tagapalo. Boss Wawa, need ko ba ng 3 na Minorus cards sa Rune Knight para pasok sa depo? Kakapalit ko lang at yung mga guide na nakikita ko, 2 lang kasi. Maraming salamat. Okay, so ilang Minorus cards ba ang kailangan natin? Depende. Ang requirement lang naman is magkaroon tayo ng 50% damage to large monsters para ma-activate yung 20% ignore def. So kung meron kang way para magkaroon ng 50% damage to large, eh kahit wala kang Minorus card na gamit sa weapon, ma-activate mo na yung deposit effect. So may narinig ako dati na may skill daw yung RG ba or RK na nagbibigay ng damage to large stat. So i-check mo yung skills mo and baka merong damage to large. By the way, sa mga crit builds, hindi natin kailangan ng ignore def ha. Yung critical hits, auto-ignore def na yon. Kaya di natin kailangan mag-deposit ng Minorus.
Next is yung tanong ni bro, What the Heaven? KingWawa, pakilinaw kung anong effect pag sumali sa party pag MVP hunt. Mababawasan ba ng loot chance? Madami kasi ayaw sumali sa party pag ini-invite ko. Ang alam ko kasi, may party o wala, eh ganun pa din ang drop rate. Lagi naman ako nakaka-loot pag may party. Okay, so may difference nga ba sa drop rate ng boss hunt if may party ka o wala? Ang sagot ay wala. Hindi bababa ang drop rate kung meron kang party dahil yung rewards ay kanya-kanyang RNG yan. Ngayon, etong mga hindi nagsasali sa party, eh madadamot lang talaga yan. Lalo pag sila yung naka first hit, eh ayaw na nilang i-share yung drops. Ngayon, what I suggest, eh kupalin mo sila. So sa mini hunt, kung sino makakakuha ng first hit, eh sa kanya na talaga yung loots. Kaya paunahan talaga doon. Pero sa MVP hunt, eh may malaking chance na ikaw ang mag-MVP kahit isang beses ka lang tumira. Basta malasit mo. So kung ayaw kang isali sa party, huwag mong tulungan. Antayin mong mag low HP yung MVP, then saka mo lasitin. Next is yung tanong ni bro Ryosuke Kaga. Brother, nag-change ako gender from female to male. Nawala iba kong costumes. Bug ba or ganun talaga yon? Kasi 'di ba once binili mo yung costumes, matic for male and female na? Okay, so sa mga nag-change gender dyan and namomroblema kasi hindi na magamit yung costumes, eh heto ang gawin nyo. Punta lang kayo sa Prontera, then sa 2 o'clock ng inner circle, eh may makikita kayong NPCs sa baba ng hagdan. Pindutin nyo lang yung costume gender change and piliin nyo kung anong gender itatransform yung mga costumes. Need mo nga lang ng 1M Zenny para gawin yan. Next is yung tanong ni bro Blue Dummy. Ano ang mas importante na unahin? Handbook progress or equipment refine? Okay, so no-brainer to, handbook syempre. Pero dapat alam natin kung kailan hihinto sa pagpapump ng handbook. For example, yung natitira na lang na craftable headwears or furniture sa handbook mo e tag 15 million. Pero 6 attack lang ang bigay. Yun na yung time na mas worth it mag-invest ng Zenny sa pagre-refine. Hindi lang para sa refine attack or refine damage reduct, kundi pati syempre sa mga unlock na mga stats. Especially pag nilabas na yung star upgrade ng ibang gears, ang lalaki ng bigay pag plus 15. And last but not the least, ang tanong ni bro Alucard. KingWawa, pag-guide naman SMVP, paano ba sisimulan? Wala kasing idea. Okay, so madami nagtatanong and nagre-request na gumawa daw ako ng guide sa SMVP quests. Okay, so etong mga quest ng Unodon, Black Party, and City of Light and Shadows na walang autopath, eh pwede natin yan i-search sa YouTube. And lahat yan eh meron ng gumawa ng guide. Yun yung mga galing sa Eternal Love, pero applicable pa din dito sa ROMC. I-search mo lang yung name ng quest and I'm 100% sure meron kang guide na mapapanood. So, yun. Sana nasagot ko yung mga tanong nyo, mga bro. And if gusto nyo ma-feature sa next episode, eh mag-comment lang kayo ng interesting na question sa baba na related lang syempre sa ROMC. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.